Hi everyone! Magandang gabi po sa inyong lahat. Kami ay magluto ng pintos today. So guys, mao na among napalit namo sa bata mais kay season ng mais sa Saudi. So kana siya kay 15 riyals siya na daghan kay tanan. So mo ni among napalit, yellow kayo. Ang tawag ani sa amo sa probinsya kay yellow corn, o di ba? Basta yellow corn, lami kaya sa among pananaw kay ang among mais sa probinsya kay puti. So di mi ganahan atong puti kay puro puti na lang among perminting kaon. So pag once na makitaan gid namo ang yellow yellow na mais, naganahan kay mi ana. So karon kay maghimo mig pintos, guys, among gibanggod na siya. Tan-awa kung unsa nyo nakitaan karon, gibanggod na namo, pero nahirapan man mi sa among pagbanggod kay lisod ba dayon. Pino ka ay dili kay siya makuha tanan. So ang akong gibuhat, gitraya na pud nako sa kabil sa pikas nga side nya kay di man gihapon makuha siya kay nang maglisod ra gihapon mi ba. So karon ang gibuhat nako, kuha ko og kutsilyo, dayon akong gihiwa na lang ingon ana kay aron mahuman na dayon mi nya kay gabii na ba siya, guys, kay gasugod na mi naghuman among duty kay alas 10 niya kay gusto namo nga magluto na mi og pintos para naa mi baon ugma. So karon ang hitabo, guys, kay aron madali gid siya, mao na among giluto tanan. Ingon pa gani akong igsuon nga ayaw lutoa kay daghan na kaayo, pero wala ako gyud kay namugos jud lutoon tanan. So may hitabo nga pagkaluto ana, katong balat bitaw niya, katong iyang dahon, di gito nimo ilabay kay magamit to nimo pagputos ana. So karon ang nahitabo ani karon, mo na among nabuhat, hurot gid namo og kuan kay na ang tadtad.
Gibutangan na siya gatas, guys, ha. Then iba bana-banaan na lang ninyo kung pila ka buok ang kuan. Kuan dito ko gatas. Pila day ka gatas? Isa ka. Butangan pa jud niya og fresh milk, guys, kay aron kuan ba. Kay kulang ra tong ibab. Sunod, ang isa ka batch gigiling na pod kay then
So mao ni ang result sa atong gi-blender, which is hindi pa gid siya kaayo na blend kay naa may mga sapal-sapal ana, pero mao na ang result niya. So pag human na mo og blender, mao na ang result niya, pero mao nang nagyelo na siya, ibutangan na mo og butter. Kay ang butter may nagpayelo sa iya. So karon ang nahitabo, gibutangan na mo og asukal syempre kay aron motamis pud ang Ang lasa niya. Then harina para molapot pod. Di man nimo na siya nimo butangan, ay di ba na siya nimo ayon kay kailangan kinahanglan na siya nga salaon nimo ang harina kay basig na ay bukbuk ana, char, bukbukon bay nawong. So kana na pag human na mo og butang sa harina kay hingana man to nga dugangan pa kay syempre katanaw po tag video, guys, kay ang di ba ta expert din na ay yes. So ang ako igsuon nagabutang ana bana-bana ra na niya kay di man na siya gusto og kana ang yang i-measure measure kay dinalian niya, gutom at gabii na pud intawon. So karon mo na yung result niya, guys, o di ba? So pag human ana, guys, human na. So wala na ko na video he kay iputos mo na atong dahon man gud og dahon sa iyang mais. So thank you guys for watching. Bye.